Idol, pwede bang pumayat na hindi nagka-cardio? Actually, pwede pwede. Ang tawag doon, calorie deficit. Yan talaga ang nire-recommend natin, calorie deficit. Yung kung ano yung nilalagay natin sa, sa bibig natin, na kinakain natin, yun yung magsasabi kung maglo-lose tayo ng weight, calorie deficit. Kung maintenance, nag-maintain lang yung body weight. Pag sumobra, mag-gain tayo ng weight. Ngayon, ang working out builds muscles. Ang muscles, mas maraming calories na burn, so mas marami tayong pwedeng kainin. And yung muscles, nakakatulong siya para humaba ang buhay natin. And then, uh, para bumata pa rin tayo, more flexible, more muscular. And then naman yung cardio, yun yung mga sports like basketball, swimming, football, walking, jogging, cycling, lahat sila okay. Lahat sila okay. Pero kung papayat tayo, calorie deficit. Ngayon, kung ano sa mga okay na yun, walking, jogging, cycling, running, basketball, volleyball, swimming na gusto nyo, gawin nyo. So yun, uh, consistent lang, tas discipline na gawin yun, yun lang, tama na. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. God bless.